Di ba po? Kaya salamat sa Panginoon, yun lamang po, at dadako na po tayo sa pagbibigay. Na kung saan ito man din po ay talagang bahagi rin po ito ng ating paglilingkod sa ating Panginoon. Na ito po talagang ang pagbibigay, ito po yung susi upang tayo ay pagpapalain.
Amen. Amen.
Di ba po? Yun, makipagbukas po kayo sa akin sa Marcos chapter 12, verse 41 hanggang 44. Yun. Naupo si Jesus sa tapat ng hulugan ng mga kaloob sa templo at pinagmasdan ang mga naghuhulog ng salapi. Napansin niyang maraming mayayaman ang naghulog ng malalaking halaga. Lumapit naman ang isang biyudang dukha at naghulog ng dalawang salaping tanso. Ayun. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, "Sinasabi ko sa inyo, ang inihandog ng biyudang iyon ay higit sa marami kaysa inihulog nilang lahat, sapagkat ang lahat ay nagkaloob ng bahagi lamang ng kanilang kayamanan. Ngunit ang ibinigay ng babaeng iyon, bagamat siya'y dukha, ay ang buong niyang ikabubuhay." Sa ating pala pagbibigay, nandyan po ang ating Panginoon, nakamasid sa ating pagbibigay sa tithes and offering at sa hulugan ng ating offering na yan. Na kung saan tinitingnan niya po tayo kung paano po tayo magbigay, kung paano po tayo nalulugod sa ating ibinibigay, inihuhulog, ino-offering dyan sa offering na yan. Ang Diyos ang nakakaalam sa ating mga damdamin, sa ating mga iniisip. Sabi niya po dito, <clears throat> lumapit naman ang isang biyudang dukha at naghulog ng dalawang salaping tanso. Na yun po talaga, na dinami-dami na naghulog na mayayaman. Ang nakita niya ay ang biyudang iyon na babae. Dahil sa nakita ng Diyos ang inihulog ng biyuda na kahit maliit man din po ito, ngunit halos lahat ng kanyang ikabubuhay ang siyang inihulog na diyan.
Amen.
Na hindi po siya nag-atubili magbigay sa ating Panginoon. Bagkus, hindi niya iniisip kung paano ang pangangailangan niya, kung paano ang kanyang pang-araw-araw, kung paano po ang kanyang ikabubuhay. Bagkus, inihulog niya lahat diyan.
Dahil sa kanyang pagtitiwala, sa kanyang pagtatapat, na kung saan maging sa atin man din ngayon lahat sa Jesus My Life na wala po tayong hangad kundi ay magtapat
Amen.
at magbigay sa ating Panginoon. Di ba po? Kaya alam niyo po, sa pagbibigay, doon po natin makikita kung paano tayo pagpapalain. Di ba po? Dahil ang Diyos na ang bahala sa ating pangangailangan. Kapag tayo ay palaging nagtatapat sa Kanya, makikita natin ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Di ba po? Dito nga, sa hinahalimbawa po natin dito sa biyudang dukha, na bagamat siya ay biyuda, bagamat siya ay dukha, talagang nagtapat siya paghulog niya sa offering. Upang sa kanyang pagbibigay, nakita ng Diyos na siya po ay nagtatapat. Di ba po? Isip-isipin nga po natin, biyuda po siya, dukha pa siya. Ikumpara po natin sa mga mayayaman na talagang bahagi lamang po ang inihulog nila, di ba po?
Amen.
Kasi hindi nila iniisip na mahalaga pala ang pagbibigay sa ating Panginoon, na talagang kapag lagi tayo nagtatapat, talagang ibabalik niya ito sa atin. Di ba po?
Amen.
Binabalik niya yun ng Diyos na kung ano man po ang ating ihinuhulog dyan, lalo na pag lahat yan huhulugan natin, nagtatanim tayo ng marami. Di ba po? Kasi kung isa lang ang ihulog nyo dyan, kunti lang ang maaani nyo na pagpapala. Ngunit kung lahat tataniman nyo yan, marami kayong aanihin. Maraming ibabalik sa inyo ang
Amen.
Amen.
Diyos. Di ba po? Kasi nakikita niya po pagtatapat kung saan talagang buong buhay na po na magtapat ang sa ating Panginoon. Di ba po?
Amen.
Kasi alam niyo po, halimbawa ko lang po sa aking buhay. Alam niyo po sa pagbibigay, hindi naman sa ano, talagang hindi ko po iniisip kung ano po ang kakailanganin ko sa araw ng bukas. Ang mahalaga ay nagtapat ako sa Panginoon. Yun po ang aking talagang tuntunin ko sa Panginoon sa pagbibigay. Kaya alam niyo po, kung ikaw talaga nagbibigay, talagang hindi ka po pababayaan ng Panginoon. Ano man ang iyong pangangailangan, talagang hindi ka pababayaan.
Thank you, Lord.
Bagkus ito lahat ibabalik sa iyo. Di ba po? Kaya alam niyo po sa pagbibigay, ito po ang susi upang tayo ay patuloy na pagpapalain ng Panginoong Hesus, Panginoon Diyos.
Amen.
Di ba po? Kasi nakikita niya po ang pagtatapat natin na Sa ating mga buhay. Na sa pagbibigay natin, doon pala nakikita ng Diyos na ang panukat natin talagang dito po sa pagbibigay, kung paano natin gagampanan ang pagbibigay na sa pagtatapat natin sa ating Panginoon. Kaya alam niyo po, sa pagbibigay, yun po ang gagamitin ng ating Panginoon na bilang panukat ang ating pagtatapat sa Kanya. Ngayon, kung patuloy po tayo na hindi nagtatapat sa Panginoon, ay huwag na po tayo aasa na talagang hindi rin magtatapat ang Panginoon sa ating mga buhay.
Amen.
Di ba po? Kaya sa pagbibigay, pahalagahan po natin ang pagbibigay. At hindi po tayo dapat magsawa sa kabibigay sa Panginoon. Kasi alam natin na ibabalik ng Panginoon yan sa ating mga buhay.
Amen. Yes, Lord.
At hindi niya po tayo pababayaan na maghirap. Hindi niya po tayo pababayaan na walang makain. Talagang totoo yan. Totoo yan sa aking buhay. Talagang noon, nung wala pa ako sa Panginoon, talagang magkaroon po ako ng pera, maya, maya, wala na. Wala na kami pagkain, wala na kami pagkain. Noon yun, nung wala pa tayo ako sa Panginoon. Pero ngayon, talagang naranasan ko na hindi ako nawawalan.
Amen.
Sa totoo lang, kasi nasa Panginoon na tayo.
Amen.
Amen.
At tayo ay nagtatapat sa Kanya, di ba po? Kaya tayo mga Kristiyano, buhay na natin ang magbigay.
Amen.
Amen.
Di ba po?
Amen.
Kasi nalalaman natin kung paano tayo pagpalain sa pagbibigay, di ba po?
Amen.
Kasi yun po, sa Panginoon po tayo nagbibigay, di ba po?
Amen.
Kaya ang Panginoon talaga, nakikita niya po ang mga nagtatapat sa Kanya. Yun po, salamat sa Panginoon, sa Kanyang salita na nawa ito patuloy po natin maunawaan, talagang unawain po talaga natin ang pagbibigay. Na nawa, wala pong sa mga narinig ko na may nag-backslide dahil sa pagbibigay. Di ba po? Kasi hindi nila kasi naunawaan ang pagbibigay na kung saan doon po tayo pagpapalain dahil ang Panginoon ang ating bibigyan. Kung tutuusin,
Amen.
Amen.
hindi kailangan ng Panginoon, mga kapirahan na yan, hindi niya kailangan. Pero alam niyo po, ang ating mga inihulog dyan ay talagang nakakatugon sa mga pangangailangan sa church.
Mm.
Mga bayarin, mga pangangailangan, mga kung ano-ano mga pangangailangan.
Amen.
Nakakatugon po yan. Kahit na ikasampung bahagi lang po yan. Pag yan ay inipon, makakatugon na po yan sa mga bayarin, pangangailangan ng church. Di ba po? Yun, salamat po sa Panginoon na nawa maunawaan po natin ito.
Amen.
Yun sa mahal na pastora natin na kung saan ano man po ang nasa atin, nawa ay patuloy natin bahaginan din po siya. Yun po.
Amen. Amen.
Unang Timoteo chapter 5 verse 17. Ang mga matatandang pinuno ng iglesia na mahusay, mamahala, ay karapat-dapat tumanggap ng paggalang at kabayaran, lalo na ang mga masigasig sa pangangaral at pagtuturo ng salita ng Diyos.
Amen.
Amen.
Yun po. Sa ating mahal na pastora, talagang Yun, ginagawa natin na dapat po siyang igalang kasi siya po ang ating tagapanguna, siya po ang ating tagapagturo na kung saan, kung hindi niya po tayo tinuruan, saan po tayo ngayon?
Amen.
Wala po tayo sa Jesus My Life at hindi po natin naunawaan ang salita ng Diyos.
Amen.
At hindi po nabago ang ating mga buhay.
Amen.
Kaya maraming salamat sa kanyang buhay na pinakilala tayo ng Diyos sa kanyang buhay upang tayo po ay patuloy na tinuturuan ng salita ng ating Panginoon upang tayo po ay magbago, tayo man din po na patuloy na lumakad sa salita ng Panginoon.
Amen.
Dahil sa siya ay pinuno natin o kaya talagang tagapanguna na mahusay magturo sa atin, ay hindi naman siya humingi ng kabayaran. Ang kailangan niya lang po ay kung ano po yung meron sa atin, bahaginan din naman natin siya.
Amen.
Handugan, dahil siya po ay walang trabaho. Di ba po, umalis siya sa kanyang magandang trabaho. Nag full time siya. Binitawan niya ang kanyang magandang trabaho dahil sa pag ano niya sa Panginoon, paglapit niya sa Panginoon, naku, upang tayo lahat ay maturuan, di ba po? Kaya maraming salamat sa Panginoon sa kanyang salita na ito po ay talagang dapat lang po natin talaga unawain ang kanyang mga salita. Kaya salamat sa Panginoon. Sige po, tayo po ay patuloy na magbigay.
Salo-salo.
Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
Sige po, patuloy po tayo natin itaas ang ating mga kamay. Amang Banal, sa pangalan ni Jesus. Ama, muli na naman po kami, Amang Banal, nagpapasalamat sa iyo, Diyos. Kaya naman po, Ama, patuloy ka po namin pinupuri, dinadakila, pinaparangalan ni Jesus, pinapasalamatan, sinasamba, at itinataas lamang po ang iyong Pangalan sa aming mga buhay, sa lahat ng oras at panahon, Jesus. Maraming salamat po, O Diyos.
Yes, Lord Jesus.
Salamat po, Ama, Jesus. Ang mga kapirahan na ito, Amang Banal, ay magagamit lamang po sa pangangailangan ng aming bahay patambahan ni Jesus. Salamat po, Diyos. Patuloy mo po pagpapalain ang mga nagbigay, O Diyos, na ibalik mo po sa kanilang siksik, liglig, na wala na pong kalagyan, Jesus.
Yes, Lord Jesus.
Salamat po, Diyos. Salamat po, Ama Jesus. At muli, Ama, sa iyo ko lang po binabalik ang pinakamataas na papuri, pagsamba na may pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Balik ko na po ang susunod na gawain.